Aries, ngayong araw maganda ang iyong energy at pananalita, dahil dito, maaari kang magtagumpay sa mga negosasyon o deal. Siguraduhin lamang na hindi magmamadali at sigurado ka sa iyong mga sinasabi at gagawin. Ingat sa sobrang kabaitan dahil maaaring magdulot ito ng maliit na suliranin kung magiging sobrang maawain, ang pinapahiwatig. Sa pamilya, may magandang aura ang mga miyembro ng pamilya mo, pwede mo silang hikayatin na pumasok din sa mga negosasyon o deal. Sa pera, iwasan muna ang paglabas ng pera, pagtulong sa ibang tao, at pagpapautang, kahit pa sa mga investment. Sa trabaho, mag-ingat at maging masinop sa trabaho upang maiwasan ang anumang problema, maging masipag upang hindi mapagbintangan ng pagpapabaya. Sa pagmamahalan, magtiwala sa minamahal at maging malambing upang maging mas masaya ang inyong araw at magkaroon ng magandang enerhiya sa tahanan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color yellow, na magdadala ng kalmado at katatagan sa iyong magagawang biglaang desisyon. Ang mga numerong number twenty-nine, number thirteen, at number twenty-seven ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw sa enerhiya at katalinuhan, malakas ang iyong enerhiya at katalinuhan, magagawa mong magawa kahit anong deal ngayong araw. Basta't may mahabang pasensya, ang pagpipilit sa sarili na magtiyaga ay lalo pang magpapatalino sa iyo. Sa deal ay iwasan ang mga deal na may kinalaman sa malalayong lugar dahil maaaring makaapekto ito sa iyong kalusugan. Mas maganda kung madadalaw mo ang iyong mga magulang, magbibigay ito sa iyo ng katalinuhan, swerte, at kaligayahan para sa kanila, na magdudulot ng ikakaganda ng kanilang kalusugan, ayon sa iyong gabay.
Sa pera, bawal kang magpautang o makatulong kapag malaking pera ang ilalabas dahil maaaring hindi ka mabayaran ng maayos, at magdudulot ito ng problema sa pera, at sa trabaho, iwasan ang mabilis na magalit o mainis, mag-pokus sa ginagawa upang hindi mapasok ng pagkainis. Sa pagmamahalan, kung magkakaroon kayo ng biglaang suliranin, huwag patagalin ang pag-aaway dahil kayo rin ang mahihirapan, mabagal ang daloy ng grasya at swerte sa inyong pag-iibigan kung may samaan ng loob. Sa iyong trabaho, mahalaga ang pagiging maingat sa pagbabahagi ng mga ideya sa iyong mga kasamahan. Bagamat ang pakikipagtulungan at pagbibigay ng mga opinyon ay mahalaga, piliin ng mabuti ang mga sandaling ito upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o tensyon. Ngayong araw, gamitin ang iyong talino sa pagtitimbang ng mga bagay at isaalang-alang ang perspektibo ng iba bago magbigay ng suhestyon. Sa ganitong paraan, maipapakita mo ang iyong pagiging propesyonal at magkakaroon ka ng mas matibay na koneksyon sa iyong mga kasamahan, na magreresulta sa mas mahusay na teamwork at mas produktibong kapaligiran sa trabaho. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color blue at color pink, na magbibigay aura na positive kung may gagawin at aura ng kasiyahan ng isipan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-five, number thirty-eight, at number eleven ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging maingat lang sa pagsasalita, pagbiglaang makausap ang zodiac signs na Libra dahil hindi magpapatalo siya sa iyo sa katwiran para makaiwas sa away. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya sa mga dapat gawin ngayong araw. Lalo na kung may kasama kang kapamilya, kung may binubuo kang pangarap na negosyo, at kung wala pa ito sa iyong isipan, iwasan mo muna itong isipin dahil nagdudulot ito ng pagod at kawalan ng ayos sa mga gustong gawin, at sa tahanan para sa mga miyembro ng pamilya ay pumunta muna sila sa bahay ng Diyos. Kung may mga dapat gawing importante, sabihan mo sila upang ang kanilang gagawin ay magbigay sa kanila ng good vibes at maayos na resulta, ayon sa iyong gabay. Sa pera, magsikap sa pagsisinop ng pera upang mapanatiling maayos ang pinansyal na kalagayan para sa pamilya.
Sa trabaho, walang sinyales ng problema sa trabaho, maging mas masipag pa sa mga gawain upang maging masaya ka sa buong araw sa trabaho at makakauwi ng walang suliranin, masaya kasama ang pamilya. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color green at color blue, na magdadala matalas na isipan, at magiging maislan ang katawan sa gagawa ng kabastusan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-nine, number five, at number thirty-seven ay maghahatid ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw sa negosyo. Kung negosyo ang pag-uusapan, paghandaan mong mabuti, may maganda kang good vibes at swerte. Kaya ilabas mo ang iyong katalinuhan upang makuha ang tiwala ng kausap. Iwasan makipag-deal sa mga lalaki dahil hindi kayo magkakasundo ngayong araw. Mas mabuting ibang araw mo kausapin para makuha ang inyong deal, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa pera, huwag muna pumasok sa anumang investment ngayong araw dahil maaaring matalo ka o magdulot ito ng kalungkutan sa hinaharap. Sa ibang araw ka mag-invest upang maging masaya ang iyong paggising sa umaga. Sa trabaho, naaayon ang araw sa iyong kasipagan, kaya ipakita mo ang iyong katalinuhan upang mapansin ka ng iyong superior na babae. Iwasan magtiwala agad kahit pakaibigan mo sa trabaho upang maligtas ka sa suliranin. Sa pagmamahalan, may sinyales ng pwedeng suliranin dahil sa pagseselos o biglaang galit, habaan ang pasensya upang tuloy-tuloy ang kasiyahan sa pamilya. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color gold, color white, na magdadala sa iyo ng aura ng katalinuhan sa desisyon at katatagan sa iyong buhay kaisipan.
Ang mga numerong number eleven, number twenty-seven, at number forty-nine ang magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula liwanag ng buwan, isang gabay na magdadala ng kaliwanag ng isipan, ay aura na mapagmasid at mapagmahal, proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Leo, ang pahiwatig ngayong araw sa negosyo, kung may deal ka at grupo sila, huwag agad magbigay ng impormasyong gusto nila dahil mabilis silang gagalaw pag may nalaman tungkol sa iyo at baka maiwanan kang luhaan. Dapat ay may pirmahan agad kung magkasundo na kayo ng ibang kausap para ligtas ka sa suliranin. Makabubuti rin na kasama ang minamahal sa paggawa ng desisyon kung may kakausapin, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, mag-ingat sa chismis dahil magdudulot ito ng gastos at kamalasan. Iwasan makipag-usap upang hindi ka madamay sa anumang kalungkutan na dulot nito. Sa pag-ibig, kung wala ka pang minamahal, dapat ka nang maghanap dahil may natitira pang mga buwan sa taon na magbibigay sa iyo ng kaligayahan sa pag-ibig, ayon sa gabay ng pagmamahalan. Sa pamilya, kung may oras pa, maganda na mamasyal kayo ng pamilya sa mga magulang, magbibigay ito ng positive energy sa bawat tahanan na makakatulong sa pag-unlad ng kabuhayan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color pink at color green, good vibes para makapagpahinga. Ang isipan sa mga kalimutan ay good vibes ng kasiyahan sa gagawin at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-one, number three, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot pag-iingat sa desisyon at inspirasyon sa iyong araw. Maging mas maunawain lang sa mga zodiac sign na Aquarius ngayong araw para maiwas ka sa gastos. Virgo, ngayong araw maaaring may dumalaw sa iyo o magkita kayo ng hindi inaasahang kaibigan. Kung magkatagpo kayo, kausapin mo siya ng masaya at positibo, dahil may senyales na maaaring magkasama kayo sa mga gawain na makikinabang kayong dalawa, at ngayong araw ay maging matatag ang iyong damdamin at iwasang maawa sa iba, kahit na kumare o kumpare, dahil maaaring magdulot ito ng gastos at mawala ang iyong swerte, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan, kung may extra kang pera at may plano ang anak mo na magnegosyo, mas mainam na ipagdamot ang pera lalo na kung wala siyang karanasan sa negosyo na gustong pasukin, dapat pa niyang pag-aralan at kung isasama sa paggawa ng plano ay okay. Sa trabaho, maaaring magkaroon ka ng problema, kaya siguraduhin mong maging maingat at mapanuri sa ginagawa upang makaiwas sa mga posibleng issue. Umiwas ka muna sa mga mayabang na kasamahan sa trabaho dahil maaari silang magdala ng problema sa iyo. Sa pagmamahalan, maging maunawain sa maliliit na miyembro ng pamilya upang maiwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng galit o hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color white, na magbibigay ng kalmado kaisipan pero may katapangan ang katwiran hindi basta mapapatalo at katatagan ng iyong isipan. Ang mga numerong number thirteen, number twenty, at number nineteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan na Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa liwanag ng buwan, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw at katalinuhan sa gustong magawa. Libra, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya kaya't iwasan ang pakikipag-usap para sa mga deal dahil maaaring matalo ka agad, mas naaayon ang enerhiya mo para sa mga kapatid at magulang. Kaya kung ipapatawag ka, puntahan mo agad upang makagawa o makaipon kayo ng mga ideyang makakatulong sa bawat pamilya. Kung nais mong magsariling negosyo at walang gustong makasosyo sa mga kapamilya, lumapit sa may kaalaman tungkol sa iyong idea, maaaring magkasundo kayo at maging matagumpay, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, walang sinyales ng problema, kaya maging masinop sa mga ipapagawa ng iyong boss, bigyan ng pokus ang mga importanteng gawain upang lalo mong makuha ang kanyang tiwala. Sa pera ay minamahal lang ang pwedeng mabigyan ngayong araw kung gustong magbigay para lalong gumanda ang pag-iibigan at pag-aalaga ng inyong masayang katalinuhan sa pagkakaperahan. At sa pagmamahalan, bawal sa iyo ang magalit at magsalita ng hindi pinag-aaralan para walang maging suliranin. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color red at color silver, na magbibigay ng kalmado at katatagan sa mga gusto ng magawa at mapanuri.
Ang mga numerong number twenty-nine, number five, at number thirteen ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa sikat ng araw, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw, pagmamahalan ng masaya sa pamilya. Scorpio, ngayong araw kung ang kadil mo ay isang lalaki at nalalaman mo na siya ay mayaman, hangga't maaari ay maging masuyo at maingat sa iyong mga kaalaman. Kung magkakasundo kayo, makakatulong siya sa iyo sa hinaharap o sa mga proyektong magagawa mo, sa ibang deal, kahit kasama ang kamag-anak o kapatid, basta matapat ka sa pakikipag-usap, ay magagawa ninyong maayos ang deal, ngunit kung maglilihim kayo, suliranin sa hinaharap ang pinapahiwatig. Sa tahanan, ang pahiwatig ngayong araw ay dapat laging mapanuri sa mga kasama sa tahanan, kung may suliranin, makita at matulungan ito ng maayos. Sa pera, minamahal lang ang pwedeng mabigyan ngayong araw kung gustong magbigay para lalong gumanda ang pag-iibigan at pag-aalaga ng inyong masayang katalinuhan sa pagkakaperahan. At sa pagmamahalan, bawal sa iyo ang magalit at magsalita ng hindi pinag-aaralan upang walang maging suliranin. Tatlong magiging malambing naman sa sa minamahal ay magpapasigla ng bawat inyong mga kalusugan. Ang mga masuswerteng kulay para sa iyo ay color yellow at color red na magbibigay aura ng pag-iingat sa pagsasalita at katatagan sa iyong buhay. Ang mga numerong number twenty-one, number forty, at number thirty-seven ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Tandaan, Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay kapalaran mula sa mga bituin, isang gabay na magdudulot ng proteksyon at inspirasyon sa iyong araw. Mapag-ingat sa pagpirma. Ang isang iiwasan muna ay zodiac sign na Libra. Kung matapang ka siya ay matapang din, mas mainam na iwasan muna siya ngayong araw. Sagittarius, kung gagawa ka ng desisyon ngayong araw, ituloy mo basta alam mong nasa tama ka sa iyong gagawin, makakakuha ka ng swerte sa hinaharap, at ngayong araw, maging mas matapang ka sa pakikipag-usap sa iba. Kung may mali sa kanila, iwanan mo ng maayos dahil gigipitin mo lang ang iyong sarili kung patuloy kang makikisama sa kanila, ang pinapahiwatig ng iyong gabay.
Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa tahanan, kung may gustong hingin sa iyo ang kapamilya, dapat mo silang pagbigyan ng dahan-dahan para mas maging masaya ang pamilya, at sa pera, bawal mag-invest ngayong araw para walang maging suliranin. Sa pagmamahalan, maging mas maingat ka sa iyong mga salita, kung magsasalita ka ng hindi mo talagang nalalaman, baka magsimula ng tampuhan. Ngayong araw ang mga kulay na color white at color yellow ay magbibigay ng balanse at kasiglahan sa iyong buhay at good vibes ng katalinuhan. Tandaan ang mga numerong number twenty-one, number nine, at number fourteen, dahil sila ang magdadala ng swerte at magbibigay ng lakas sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang mga pahiwatig ng mga bituin ay magiging gabay mo sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay maganda ang iyong araw kung gagawa ka ng deal, ang sikreto mo ay makinig muna ng maayos. At saka mo gawin ang iyong gusto, doon mo makukuha ang deal na nais mong pasukin, may damdamin ka lang madali na pwedeng mainis. Kaya umiwas ka agad kapag naiinis ka na dahil pwedeng hindi mo mai-deliver ang mga gusto mong ipaalam sa mga kausap. Kung may oras ka pa, pumunta ka sa bahay ng Diyos para gabayan ka sa maayos na kalusugan at sa mga nais mong gawin. Kung may extra kang ipon na pera, magbakasyon kayo ng minamahal mo para ma-relax ang iyong isipan. Ito'y magbibigay sa inyo ng mga bagong ideya para mas mapaganda pa ang inyong buhay pag-ibig, ang pinapahiwatig. Sa trabaho, huwag mong intindihin ang sasabihin ng ibang kasama kung ikaw ay napapalapit sa ilang superior, hangga't wala kang ginagawang mali, tuloy lang ang kasipagan at katalinuhan. Ang tuloy-tuloy na pagsusumikap ay magdadala ng pag-asenso. Sa tahanan, huwag na munang tumanggap ng bisita dahil mga chismis lang ang kanilang dala at nagnanakaw pa ng inyong mga kaalaman. Ngayong araw ang mga kulay na color green at color pink ang magdadala ng swerte sa iyo.
Ang mga numerong number ten, number twenty-one, at number seventeen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano at desisyon. Tandaan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Huwag kalimutan ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay maligaya ka kapag natutupad mo ang kahilingan ng mga minamahal mo. Pero ang senyales sa iyo ay iwasan muna sa mga darating na araw ang mabilis na pagbibigay dahil baka masuong ka sa mga hindi inaasahang gastusin, at ngayong araw, bawal muna sa iyo ang pumirma at umayon sa kausap para makaiwas ka sa mga mapanggamit na tao, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, dapat kang maging mas masinop dahil may naiipong swerte ang hawak na pera, na magbibigay sa iyo ng swerte sa pagkakaperahan. Sa iyong trabaho, napakahalaga na maging masinsin at maingat sa mga mahahalagang gawain. Ang bawat detalye ay may malaking papel sa pagkamit ng tagumpay, kaya't huwag magmadali o magpabeya. Ito ang tamang panahon upang gamitin ang iyong kaalaman at kasanayan para mas mapabuti ang resulta ng iyong mga ginagawa. Manatiling bukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya at payo mula sa mga kasamahan dahil ito'y makakatulong sa iyo sa pagtahak ng mas matagumpay na landas sa iyong propesyon. Tandaan, ang disiplina at pagiging mapanuri ay susi sa pagkakaroon ng mas matatag at maunlad na karera. Upang maakit ang swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white at aura ng hindi basta magpapatalo pa nasa katwiran. Tandaan ang mga numerong number ten, number twenty-five, at number seven dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ang dapat kang mas maging maingat sa mga gawain sa trabaho dahil may senyales na may gustong magpabagal ng iyong pag-asenso. Ang pagiging maingat at laging sigurista ang dapat mong gawin sa trabaho, ang pahiwatig ng iyong gabay. At iwasan muna ang pakikipag-deal ngayong araw dahil maaaring magdulot ito ng gastos, at mahina ang aura mo ng swerte kahit matalino ang iyong kaisipan.
At maging mapag-usisa ka sa pera ngayong araw nang hindi makakasakit ng damdamin, magtanong ng maayos para malaman mo kung saan gagamitin ang hinihinging tulong ng kapamilya, at mabigyan mo ng naaayon na aksyon. Sa larangan ng pagmamahalan, makakabuti sa iyo ang manatiling kalmado at tahimik sa mga pagkakataong may tensyon. Ang pagiging mahinahon ay magbibigay ng kapayapaan sa inyong relasyon at makakatulong na maiwasan ang anumang hindi kinakailangang alitan. Kapag piniling huwag magpadala sa init ng ulo, mas magkakaroon ka ng pagkakataong pagnilayan ang mga bagay, at makita ang sitwasyon mula sa mas malawak na pananaw. Sa ganitong paraan, mas malalaman mo kung paano haharapin ang bawat hamon na may kasamang pag-unawa at pagmamahal. Tandaan na ang pananahimik ay hindi palaging tanda ng kahinaan. Ito ay isang malalim na hakbang tungo sa mas matatag at mas malalim na relasyon. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color green at color blue sa iyong araw at mabibigyan din sana maging maingat sa gagawin. Tandaan ang mga numerong number eleven, number four, at number thirty-two dahil magdadala ito ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, upang ituro sa iyo ang tamang direksyon.